Kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader pinapaligiran at lakap din ng mga mamahaling sasakyan. Mga bantay ng langit, bulong na bulong, wala namang kasal pero marami yan nakabaro. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga batong kutsara na hindi kilala at at ay kanin at puti nagdadasal na sa kahon kahit na hindi patok sa lamesa at mayamot. Sarap siguro manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan. Sa pag may pagkakataon ay pinag-aagawan. Kaya naman hindi na pinagkakatiwala kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan.
Na nakaupo,
Ngayon po na nakaupo.
Subukan nyo namang tumayo.
Hey, hey.
At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Mukhang galing ako sa taong nakaupo. Alam niyo ba batangan ng bigyan sa amin hindi puno ang dingding ng bahay namin ay pinagtabi ng kaldero. Sa gabi na sobrang init at tumutunaw ang yelo na di kayang i-resolve ang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang sa ulit-ulit gamit ang magatong na inaron lamang sa estero na nagsisilbing kusina. Sumagay ang may banyo ang aking inay na may kayamanan niya sa kaldero na nagagamit sa pader kahit kakain sumero ng ulam na kulang pa rin, ulam at tuyot asin at singkwenta pesos na maghapon pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas na nga ba o yung nabubulag-bulagan lamang po kayo. Dahil sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya masyadong halata.
Ako Bato, bato sa langit, ang matamaan huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Huwag masyadong halata. Thank you.
Again, let's give a big hand. That very, actually very, very entertaining yun. James, keep up your talent, no? Nalungkot, nilungkot na ba ni siya sa Ormoc? Naila na ba ni siya? Dapat maila ni siya, no? Very deserved. To tell you honestly, the tonality, di ba ka? The, the styling, James, walang pangita ko tayo kami na yung mga dago nga event sa city. Bitaw, no, honestly, kuan siya, very catchy. Kaya maminaw kita niya, kabantay mo, mo mutanaw kita niya. Di mo niliwat. Usually sa mga sa mga apuhan mo din ang talent nag-start, no? Kinsa pa yung rapper niyang duha? <laughs> Kinsa, Ah, sige. Ah, Mami Esther, yes. Okay. Sige na, excited na ako kanta. Let's welcome, we have Rayver. Let's go, Rayver.